Ang madam niyo wala nang kabuhay-buhay. Nawala na ng gana sa lahat ng bagay. Ganyan siguro ang mangyayari kapag walang ginagawa sa buhay. Sanay kasi yung madam niyo sa laging stress. Kaya ngayon, ang naisipan ng madam niyo, naghanap siya na pwedeng alagaan. Yung tipong ma-inspired pa siyang mabuhay hanggat gusto niya. Plano kasi ng madam niyo ng palamunin sa mansyon.
Na magdagdag
Dahil sa sobrang talino ni madam, yan yung naisip niyang paraan, ang mag-alaga ng cute na pusa.
yan
Yan lang pala yung magpapasaya kay madam. Kaya pagbigyan na lang natin. Ito yung magiging unang gastos ni madam sa taong ito. Pero sa totoo lang, biglaang plano lang to. Yung madam nyo kasi hindi na pinag-iisipan yung mga desisyon sa buhay. Bukod sa wala nang ang isip yan, pala desisyon pa. Dahil bobo nga tong madam nyo, akala niya pusa lang yung magiging gastos niya. Ang dami pa palang bibilhin. Dito nalaman ni madam na magastos palang mag-alaga ng pusa. Pati yung kung saan sila tatae, kailangan pa natin gagastusan. Dahil hindi lahing Pilipino tong biniling pusa ni madam. Ewan ko ba kung anong lahi yan. Pero paglaki daw, magiging dinosaur. Kaya lahat ng pwedeng bilhin ay binili na ni madam. Pati na yung vitamins at pagkain. Nung nabayaran na nga ni madam lahat, pwedeng pwede na daw isama pa uwi yung pusa. Nakikita nyo, kulay itim yung pusa. Pero hindi pa yan yung final color at final look. Kasi magta-transform pa yan paglaki. Pero sa totoo lang mga kapiling, natatakot talaga si madam sa itim na pusa. Yung akala niya kasi noon yung itim na pusa ay malas. Sobrang mali pala talagang pamahiin yun. Dahil yung kulay itim na pusa ay magdadala ng swerte sa buhay mo. Medyo hindi tayo naniniwala sa swerte, no? Pero andito na tayo kaya for the go. Kung hindi kayo maniniwala ay problema nyo na yun. Pero namroblema talaga ako sa pusang ito. Kasi ayaw kumain. Kahit ang dami namang pagkain. Naninibago siguro.
Pero at least nakakatulog naman ito.
Medyo may nagbago sa buhay ni Madam. Simula nung nag-alaga siya ng pusa, gumigising na ng maaga kahit hindi pa tumutunog yung alarm. Ang nangyayari tuloy, si Madam pa ang gumigising sa alarm niya. Bigla nga akong naninibago kay Madam. Hindi pa tumitilaok yung manok, gising na siya. Ang nangyari patuloy, si Madam pa ang gumigising sa manok. Isang malaking himala talaga tong nangyayari sa buhay ni Madam. Kasi nung mga nakaraang araw, laging tulala yung Madam niyo. Akala ko nga tuluyan na yung mabaliw. Tapos bumabalik na siya sa trabaho niyang maging tambay. Naninibago na nga ako kasi nagche-check na yan ng emails. Akala ko masisira na lang yung laptop niya na hindi pa ginagamit. Pagkatapos ngang mag-edit ni Madam, pinuntahan niya na nga kaagad itong alaga niya na hanggang ngayon hindi pa din kumakain. Ewan ko ba kung nagda-diet ba to or nawawalan lang ng gana. Medyo kinakabahan na nga ako sa buhay ng pusang ito. Paano to magiging dinosaur paglaki? Kung maliit pa lang, nagda-diet na. Kahit tinakot ko na ito, ayaw talaga. Kahit yung pusa, matigas din pala yung ulo, no? Dahil iba na yung amoy nito, kaya niligo ko na lang muna. Nagmumukhang daga pala to kapag nababasa. Dahil binalaan ko tong pusa na ito, kapag hindi siya kakain, hindi din ako kakain. Abay natakot, kaya kumain na lang. Dahil may inalagaan na nga si Madam, bumalik yung sigla niya. Hindi na siya yung taong nagkukulong sa kwarto. Kapag may handaan, pumupunta na siya. Kahit hindi naman siya invited.
Syempre, ito pa ba yung aayawan natin? Eh, kainan na nga ito. Minsan sa mga handaan na ganito, kung gusto mong mabusog ka, kapalan mo lang yung mukha mo. Lalo pa't boodle fight ang ganap nito. Abay, yung madam nyo, hindi na naghugas ng kamay. Diretso subo at kain na. Pero okay lang yan, madam, wala namang nakakapansin. Pero dahil pamilya ko lang din naman ito, kaya kinain na ni madam lahat yung pagkain sa lamesa. Katulad nga nitong paa ng paniki. Basta hindi na lang namin namalayan na ubos na pala lahat yung pagkain sa lamesa. Basta sa ganitong kainan, mabubusog ka talaga. Pagkatapos nga namin kumain, nag-picture taking. Akala nyo hanggang dito na lang natatapos yung kasiyahan? Kinabukasan, may diskong naganap. Ganito lang talaga kami magsaya kahit walang okasyon. Eto lang ata yung disco na umaga ginanap. Mula umaga hanggang gabi kami nagsasayawan. Okay lang yan, at least masigla na ulit si madam. Kailangan lang palang may aalagaan si madam para mabuhay ulit.